Iboto po natin siya, lalong-lalo na po dito sa Pangasinan. Sabi ko nga sa ating mga kababayan sa Pangasinan at saka Northern Luzon, ay isama natin si Pastor Apollo Quiboloy doon sa 10 iboboto natin, huwag natin kalimutan. Unang-una, binabati ko si Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang 75th birthday itong taon na ito. At sabi nga nila, kung minsan yung birthday gift hindi ka agad na ibibigay at the day of your birthday celebration. Pero pagdating ng May 12, ibigay natin yung birthday gift para kay Pastor Apollo Quiboloy. Iboto po natin siya, lalong-lalo na po dito sa Pangasinan. Sabi ko nga sa ating mga kababayan sa Pangasinan at saka Northern Luzon, ay isama natin si Pastor Apollo Quiboloy doon sa 10 iboboto natin, huwag natin kalimutan. Ako po ay merong utang na loob kay Pastor Apollo Quiboloy at hindi ko po yun nakalilimutan kasi ang Pangasinense, ang mga tunay na Ilocano, hindi po sila nakakalimot sa kanilang utang na loob. So happy birthday kay Pastor Apollo Quiboloy at yung ating regalo sa kanya ay yung sagradong boto natin sa May 12. Happy birthday, Pastor!